Lead Philippines Aerospace Development Corporation. Nilagdaan ang isang kasunduan ng Philippine Aerospace Development Corporation at Japan Aerospace Exploration upang palakasin ang paglikha at palawigin ng locally made satellite ngayong araw sa Greenhills Mansion. Sinabi ni P A D C President and C E O Raymond Mitra, mas makakabuti anya ang pagkakaroon ng sariling satellite ng isang bansa para sa depensa nito.
Pwede po yang masuplayan ng internet using our very own satellite. Mas maganda yung sariling atin, yung Pilipino.
Hangad ng P A D C na mapalipad sa kalawakan ang locally made satellite sa loob ng labing walong buwan. Sa pamamagitan umano nito ay mapoprotektahan ang mga mahalagang impormasyon ng bansa dahil walang access o intervention ang foreign satellite.
Sa defense po, uh, we can protect uh, the classified information being discussed by our senior defense leaders. So, walang access uh, or intervention ang foreign satellite kasi it's exclusively for us. Uh,
Dagdag ni Mister Vicrod Bosas, direktor ng Golden Medjay Defense Incorporated, mapapakinabangan anya ito sa agrikultura lalo na sa pagbibigay ng impormasyon sa mga pananim sa bawat lugar.
Kasi mula sa satellite na to, makakapagbigay siya ng information na angkop sa ating bansa para makapagtanim tayo ng angkop na crops sa bawat lugar para hindi masayang yung itatanim na puhunan at para makabawi ng maayos ang ating mga magsasaka at mangingisda.
Katuwang ng P A D C ang Japan at iba pang pribadong sektor at twenty-seven Filipinos engineer sa pagdisenyo at paglikha ng Filipino-made satellite.
uh, uh, it was uh, produced by way of research and development by our uh, our uh, talented engi- Filipino engineers. And then the operation, the system, et cetera is, is are being controlled by the Filipinos. And then not only that, the wide application po kasi ang satellite. So we can use satellite to power the drones, to power the, the aircraft. So yan po yung mga applications. And, oh, uh, I do believe kaya po natin yan. Ayan, nag-commit na yung ating uh, twenty-seven engineer composed of uh, uh, twenty-seven, Team eighteen composed of twenty-seven engineers.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.
Mas maganda po ata nasa gitna.